Kuweba ng Naligaw ng mga Katipunero.
Sa huling pagkakataon, binalikan ko ang kuwebang iyon. 20 taon na ang lumipas mula nang unang mangyari ang hindi maipaliwanag. Nasa edad 35 na ako ngayon, isa ng ganap na guro sa kasaysayan, may sariling pamilya, at tila wala ng bakas ng batang halos mabaliw sa loob ng kagubatan ng Tanay. Pero may bumabalik. Sa tuwing mag-isa ako sa faculty room, tila may dumarating na amoy ng usok mula sa sigarilyong tabako. Tuwing alas 5 ng hapon, may naririnig akong pag-akyat sa lumang hagdanan. At gabi-gabi sa panaginip, naririnig ko pa rin ang sigaw ng general, walang iwanan. "Ilaban natin to, mga kapatid!" Ngunit ang mas malala, sa panaginip hindi ko na siya pinanonood lang. Kasama na ako sa kanila. Nasa loob ako ng kuweba, duguan ng barong, may itak sa kamay, at pinapalibutan kami ng mga anino. Nagsisigawan, umaalingawngaw ang putok ng baril. Hindi ako makaalis. Hanggang ngayon, wala pa ring makahanap ng eksaktong kuweba. Kahit mga militar at alagad ng batas, wala silang bakas. Ang coordinates, nawawala, parang binura. Ngunit ako ang buhay na patunay. Ako ang saksi. At ako lang ang may dalang lihim ng mga naligaw na Katipunero. Ako si Alan, 15 anyos noon, third year high school, estudyante sa isang private school sa Quezon City. Mahilig ako sa kasaysayan, kaya nung inanunsyo ng guro namin na si Ma'am Rebecca na may field trip sa Tanay para sa Historical Immersion Project, ako ang unang nagpa-sign up. Sabado ng umaga, sumakay kami sa dalawang bus, kasama ang mga kaklase ko, lahat kami ay sabik, lalo na't may parte ng aktibidad na maghahanap daw kami ng pinaniniwalaang daan ng mga Katipunero. Ayon sa tour guide, may isang kuwebang ginagamit daw ng mga Katipunero bilang taguan noong panahon ng mga Kastila, pero hindi raw tiyak kung nasaan ito at iilan lang daw ang nakakarating. Isang misteryosong kuweba, sabi ng guide. Marami na raw nawala doon. Pagdating namin sa lugar, malamig at presko ang hangin, mataas ang mga puno at tahimik ang paligid. Wala masyadong signal. Group activity ito, ani Ma'am Rebecca. Mag-hike kayo ng kaunti at obserbahan ang paligid. Huwag mahiwalay sa grupo. Pero hindi iyon ang nangyari. Ang pagkawala, kasama ko noon sina Jamir at Kelvin, mga kaibigan ko. Nadala kami ng kuryosidad nang mapansin ni Jamir ang isang lumang daan na may sanga ng puno na tila tinabas. Parang daanan ito, oh, sabi niya, tara silipin lang natin saglit. Naglakad kami at sa hindi inaasahan, nakarating kami sa harap ng isang bukana ng kuweba. May marka sa gilid, BL 1897, so parang inukit gamit ang itak.
Walang ingay, wala ring mga ibon. Ramdam ko agad ang bigat ng hangin sa loob ng kuweba. Pumasok kami gamit ang flashlight mula sa phone. Unay normal, bato, mga ugat, basang lupa. Pero habang lumalalim kami, may nakita kaming mga ukit sa pader, mga pangalan. Del Pilar Me Bonifacio y Luna. Parang memorial, bulong ni Kelvin. Hanggang sa makarating kami sa parte ng kuwebang may lumang bandila ng Katipunan, nakabitin pa, kahit pa halos butas-butas na ito. Bigla, namatay ang signal ng lahat ng phone. Kasunod, ang flashlight, dilim, malalim, tahimik. Isang malalim na tinig ang narinig namin. "Datin, sino kayo? Anong layunin niyo rito?" Nang sindihan muli ang flashlight, may lalaking nakatayo sa harap namin, duguan ang kamay, may itak, at suot ay barong Tagalog. Ang mga mata niya walang itim, puro puti. Nang muling gumana ang flashlight, nakatayo sa harap namin ang lalaking may barong Tagalog, may dugo sa dibdib at may hawak na itak na parang galing pa sa siglo 19. Nakatulala lang kami. Hindi kami makagalaw. Para kaming pinako sa sahig ng kuweba. "Anong ginagawa ninyo rito?" Muli niyang tanong. Mababa ang boses, parang umuugong sa loob ng kuweba. Hindi ako nakapagsalita agad. Si Jamir ang sumubok magsalita, nanginginig ang boses. "Ginoo, field trip lang po kami. Hindi po namin sinasadya." Lumingon ang lalaki sa may bandang sulok ng kuweba, saka siya muling tumingin sa amin. "Kasalanan ba ng kabataan ang kalimutan ang kasaysayan?" Biglang lumiwanag ang isang bahagi ng kuweba, hindi dahil sa flashlight, kundi sa liwanag na parang apoy. Doon nakita namin ang mga larawan sa bato. Mga ukit, parang ancient petroglyphs pero mga eksena ng labanan. May naglalakad na mga katipunero, may mga nasusugatang kawal, at may eksenang tila pagsuko ng isang tauhan sa mga Kastila. Sa gilid ng ukit, may simbolo ng araw at isang patak ng dugo. Ang babala. "Ang mga guhit na yan ay hindi lang alaala. Sumpa yan," sabi ng lalaki. "Bawat makakita niyan, kailangang pumili, mamulat o mamatay." Napaatras si Kelvin. "Hindi na po kami makikialam. Lalabas na lang kami, pangako po." Ngunit sa sandaling iyon, napansin namin na nagbago ang anyo ng kuweba. Ang dinaraanan naming pasukan ay nagsara. Ang daan palabas ay tila naging bahagi ng pader ng bato, napalitan ng kabuang katahimikan ang paligid. Maya-maya tila bumalik sa ulirat ang lalaki, napatingin siya sa itaas ng kuweba, saka tila bumuntong hininga. "Gusto niyong malaman ang totoo? Makinig kayo."
"Jamir! Jamir!" Sigaw ni Kelvin habang patuloy na iniikot ang buong campsite. Nanginginig pa ang boses niya, namumutla. Ilang oras na kaming nailabas mula sa gubat, ngunit hindi pa rin mahanap si Jamir. Pati mga guro at tour guide ay nagsimula ng magpanik. "Hindi siya pwedeng mawala ng ganito. Dikit-dikit lang tayo kanina." Bulalas ni Ma'am Rebecca, hawak-hawak ang listahan ng estudyante. "Tawagin ang rescue. Maghanap ng flashlight. I-check ang lahat ng daanan," utos ng isa sa mga guro. Lumipas ang 3 oras. Madilim na, walang buwan at napakatahimik ng paligid. Sa bawat paghakbang sa damuhan ay tila may matang sumusunod sa bawat galaw ng mga naghahanap. Biglang nagsalita ang isa sa mga guide. "May dinaanan kaming palatandaan kanina. Wala na ngayon, parang may nagbura sa daan." "Anong ibig mong sabihin?" Tanong ni Sir Emil, isa sa mga teacher. "Yung puno na may marka ng asul na tela. Wala na. Pati yung mga tinik na ginupit namin balik ulit, parang hindi kami pinapabalik." Bandang hating gabi, sa kalagitnaan ng paghahanap, tumigil ang buong grupo nang may marinig mula sa loob ng gubat. "Huwag kayong lalapit!" Boses ng batang lalaki. Mahina. Gasgas ang tunog, parang pagod na pagod. "Jamir!" Sigaw ni Kelvin. Pero hindi sumagot ang boses. Sa halip, umalingawngaw ang pag-iyak ng babae, malalim, malungkot, hindi namin alam kung saan nanggaling. Ilang sandali pa, lumapit ang isang matandang tagapangalaga ng lugar. Hindi siya bahagi ng grupo, pero tinawag siya ng barangay kapitan. "Nasaan kayo huling nakita ng bata?" Tanong niya habang kinakalabit ang batong may ukit sa may paanan ng bundok, tapat ng kuweba. "Yung may mga guhit sa bato," sagot ni Kelvin. Tahimik ang matanda. Dahan-dahang inilabas ang isang munting piraso ng papel mula sa maliit na kahon sa kanyang baywang. "Baka hindi niyo na siya makita kung hindi niyo alam kung sino talaga ang kinuha." Pinahiran ng matanda ng langis ang isa sa mga bato. Unti-unting lumitaw ang ilang mga lumang simbolo tulad ng araw, sibat at mga tuldok. Tiningnan ito ng matanda at biglang nagbago ang tono ng kanyang boses. Tatlong kaluluwa ang gumising sa kuweba. Isa ang piniling manatili. Napaatras si Kelvin. "Ano pong ibig sabihin niyo? Buhay pa siya, di ba?" "Hindi siya patay, pero hindi siya sa atin ngayon. Kung gusto niyong bumalik siya, kailangang ibalik ang balanse." Muling dumilim ang paligid. Tumigil ang hangin.
At sa ilalim ng liwanag ng flashlight may lumitaw na guhit sa lupa, isang pabilog na may anim na tuldok. Isa ito sa mga nakita rin nina Alan at Kelvin sa pader ng kuweba. "Ano yan?" tanong ni Sir Emil. "Pag lumampas ang 3 araw, mananatili na ang kaluluwa ng kaibigan niyo sa daigdig ng mga naligaw. Hindi pa huli, pero kailangan niyong harapin ang taksil na Katipunero." "Teka, yan ang hawak ng multo sa loob ng kuweba," sigaw ni Alan. "Yan ang kailangan niyong bawiin at yan ang ibalik sa tunay na kasaysayan. Kapag nabawi niyo yan, lalaya ang kaluluwa ng kaibigan niyo." Humakbang si Alan sa loob ng bilog. Hinubad niya ang kanyang ID at inilagay sa harap ng bato. "Kung ako ang saksi, ako ang haharap." Muling lumiwanag ang paligid. Umingay ang mga insekto, umalo ng lupa, ang anino ay sumugod. At sa gitna ng kagubatan ng Tanay, nagsimula ang pinakadelikado at pinakatunay na paghahara, ang pagbawi sa katotohanang binura ng taksil. Nang pumasok si Alan sa loob ng bilog, tila biglang nawala ang hangin. Nagsimulang maglaglagan ang mga tuyong dahon at mula sa paligid, dumungaw ang mga anyo ng mga Katipunero. Punit ang barong, duguan ang bandila sa noo, at may hawak na itak. Sibat at bandila ng KKK, nakatitig silang lahat kay Alan, tahimik, parang humihingi ng katarungan. Ang anino ng taksil ay unti-unting lumapit, dahan-dahang inaabot ang dugong papeles na hawak nito, lumang dokumento ng Katipunan na may pulang mantsa ng dugo at selyong may tatak na LMG. "Bakit mo ko tinitingnan?" tanong ni Alan. Hindi sumagot ang anino. Sa halip, itinutok nito ang lumang baril kay Alan. Pumalag si Kelvin sa labas ng bilog. "Putang, tulungan natin siya." "Huwa!"
Sigaw ng albularyo. Isa lang ang pwedeng humarap, isa lang ang saksi. Umuugong ang paligid. Tila may boses na nagmumula sa mga pader ng kagubatan. Ipinagkanulo mo kami, kapatid. Hindi ka namin kayang patawarin, pero kailangan naming ibalik ang papel. Lumuhod si Alan. Dinukot mula sa kanyang bag ang lumang sulat na nakuha niya sa library, isang sulat ni Emilio Jacinto na na-photocopy niya bilang project. Itinaas niya ito. Ito ang katotohanan. Hindi ko ito ninakaw. Dala ko ito para alalahanin kayo. Hindi para burahin. Tumigil ang anino. Bigla itong lumusob inihagis ang baril at sinugod si Alan gamit ang initak. Pero bago ito tumama, dahil kung isang Katipunero ang humarang, siya ang unang multong nakita nila noon sa kuweba, ang may duguang barong. Bumulong siya sa anino, patawad ay hindi kapalit ng kataksilan, pero sa dulo ng bawat digmaan, ang alaala ang dapat manatili. Sabay itinaga niya ang anino sa dibdib. Sumigaw ito, parang isang kulog sa ilalim ng lupa. Nagsimulang magliyab ang papel, hanggang sa lumipad ito sa kamay ni Alan, buo pa rin. Biglang lumiwanag ang paligid. Nang imulat ni Alan ang mga mata, nawala ang mga multo. Ang bilog sa lupa natabunan na ng mga dahon, tahimik na uli ang kagubatan. Jamir! Lumapit si Kelvin sa puno kung saan huling nakita ang kaibigan. Nandoon si Jamir, nakaupo, tulala, nanginginig. Nasaan ako? Tanong niya. Nilapitan siya ng albularyo at ipinahid ang langis sa kanyang sentido. Bumalik ka sa iyong katawan, pero iwan mo ang takot mo roon. Makaraan ang 3 araw. Sa classroom, tahimik si Alan habang hawak ang lumang papel. Ngayoy, naka-frame at tinago niya sa kanyang drawer. Anong plano mo sa papel na yan? Tanong ni Jamir. Hindi ko pa alam, sagot ni Alan. Pero parang hindi ito dapat sa mga mata lang natin, para ito sa lahat. Pwede mong isulat. Gawin mong kwento, baka mga yun ang dapat. Sa likod ng frame paper, isinulat ni Alan, para sa mga kaluluwang pinatahimik, hindi kayo naligaw. Inilibing lang kayo sa limot. 20 taon makalipas, isang TV documentary team ang bumalik sa Tanay para gumawa ng feature tungkol sa mga misteryosong lugar sa Pilipinas. Ang segment ay tinatawag na Tagong Lagusan, mga di mabilang na kaluluwa ng rebolusyon. Sir Alan, totoo po ba talaga ang kwento niyo noon? Tanong ng field producer habang nagsiset up ng camera. Hindi ko balak patunayan. Gusto ko lang muling sabihin ang totoo, sagot ni Alan, ngayon ay nasa late 30s na. Tahimik, seryoso ang anyo, at may bakas ng pag-iingat sa kilos habang iniikot nila ang dating campsite. Dito kayo nawala? Tanong ng camera operator.
Hindi kami nawala. Pinapasok kami, sagot ni Alan. Habang kinukunan ang footage ng mga bato, biglang tumigil ang kamera. Nag-blur, nag-static, tumunog ang earphone ng soundman, may boses na bumulong. Curse and LMG. Ha? Narinig niyo yon? Bulalas ng cameraman. Nagsimula ng lumamig ang paligid. May amoy ng lumang papel, usok ng sigarilyo at sunog na kahoy. Kinagabihan, nanaginip si Alan. Nakaupo siya sa loob ng kuweba. Sa harap niya ang matandang Katipunero. Pero ngayon, wala ng dugo. Malinis na ang barong. Mapayapa ang mukha. Ngunit sa likod nito, may bagong anino, mas malaki, mas malabo, mas madilim. Bumigkas ang matanda. Hindi kami ang huling bantay ng lihim. May naiwang mas matanda pa sa amin. Mga aninong hindi bahagi ng kilusan. Mga nagkukubli bago pa man kami ipinanganak. Kinabukasan sa loob ng kamera. Pag-preview ng footage, napansin ng editor na sa bawat eksena ng kuweba, may nakatayo sa malayo. Paulit-ulit. Hindi nila napansin habang nandoon. Zoomed in, may babae na nakabarong Tagalog, nakapikit, at may hawak na pulang pamaypay. Nakatayo sa likod ng punong akasya. Hindi yan kasama sa kwento dati. Sabi ni Alan, wala yang ganyang multo dati. Nagtagpo ang tingin nila. Isang bagong misteryo. Gabi matapos lumabas sa footage ang babaeng misteryoso. Hindi mapakali si Alan habang paulit-ulit pinapanood ang footage ng babaeng nakatayo sa likod ng puno ng akasya, nakatayo. Hindi gumagalaw. Nakabarong Tagalog, hawak ang pulang pamaypay, nakapikit, pero ang kakaiba, sa likod ng kanyang suot, may bordado. Isang araw na may tatlong bituin, ngunit pabaliktad ang posisyon. Sa hindi Katipunan yan, bulalas ng researcher ng team. Mas luma, parang simbolo ng mga babaylan, kinabukasan, barangay hall ng Sitio Kabaritan. Matagal nang may kwento tungkol sa bantay ng bato, sabi ng 83 anyos na si Lola Flora, ang pinakamatandang residente. Noong bago pa man dumating ang mga Kastila, may ginang na tinatawag nilang Maylaya. Manggagamot siya, matalino, marunong magbasa ng langit at lupa. Nagtago siya sa kuweba para bantayan ang sagradong bato ng kalinangan kung saan inukit ang kasaysayan ng ating lahi. Pero pinatay siya ng mga praile. Tinakpan ng bagong kwento ang kwento niya. Miyembro ng team. Gusto niyong sabihin na may kasaysayan bago ang Katipunan na tinabunan ng mga kolonisador? Lola Flora, hindi lang tinabunan, binura, pinalitan at ngayon bumabalik siya kasi may mga muling sumusulat ng kwento ng mali. Gabing yon, bumalik si Alan sa kuweba. Walang kamera. Walang TV crew, siya lang. Humakbang siya palapit sa bato, kung saan una nilang nakita ang mga guhit ng Katipunero. Ngunit ngayon, may bagong guhit sa tabi ng mga nauna, isang babae na may hawak na pamaypay, at sa paanan nito, isang lalaking lumuluhod, may hawak na papel.
Biglang lumamig ang hangin. Sa kaliwang gilid ng kuweba, lumitaw ang babae. Bawsi. Lahat kayo takot malaman ang kasaysayan bago ang kasaysayan. Kaya kayo paulit-ulit sa pagkakamali. Tahimik si Alan. Humakbang siya palapit. Alan, hindi mo ba napapansin? Ang mga kwento sa aklat ay iisang bersyon lang. Ang papel na binawi mo, bahagi lang ng isang mas malaking kasunduan, isang kasunduan ng paglimot. Babae, may tatlong bato sa kuweba. Una, ang bato ng pakikibaka. Pangalawa, ang bato ng pagtataksil. Pangatlo, Tamastirmang makalinangan. Sa ikatlong bato nakaukit ang pinakaunang kwento, bago pa man kay Bonifacio, bago pa man sa Kastila. Sa gilid ng kuweba, itinaas ng babae ang kanyang kamay. Mula sa anino ng lupa, lumitaw ang pangatlong bato. Puno ito ng lumang baybayin script. Fuam, isulat mo muli ang kasaysayan. Gamitin mo ito. Pero ingat ka, sapagkat kung hindi mo ito ipapasa sa iba ng buo at tapat, Faki surprise, ikaw ang susunod na kaluluwang maliligaw. Biglang lumiwanag ang kuweba. Nawala ng malay si Alan. Kinabukasan, TV station. Dumating si Alan na walang dalang footage, walang papel, walang ebidensya. Pero sa kanyang bag, may tatlong batong may ukit, 3 buwan matapos ang huling pagbisita sa kuweba. Tahimik na ulap ang bumabalot sa kabundukan ng Sierra Madre. Mula sa himpapawid, mistulang isang lihim ang buong sityo. Walang signal, walang ingay, at walang bakas ng kasalukuyan. Dito bumalik si Alan mag-isa para sa huling pagkakataon. Bitbit niya ang tatlong bato. Yang mga batong may baybayin script na natuklasan sa kuweba, kasama ang mga ulat, larawan at journal na isinulat niya mula pa sa unang gabi ng ekspedisyon. Sa tapat ng pintuan ng kuweba, inihain ni Alan ang mga bato sa bilog na hugis, gaya ng direksyong nakita niya sa panaginip. Ang araw sa gitna, ang tatlong bituin sa paligid. Paglapag ng huling bato, biglang tumahimik ang paligid. Walang hangin, walang kaluskos, parang huminto ang mundo. At mula sa mismong pader ng kuweba, bumuka ang isang lihim na lagusan. Sa loob ng lihim na lagusan, isang makipot na daan, may ukit sa mga dingding na tila kwento, mga larawan ng mga sinaunang bayani, hindi kilala sa kasaysayan, ngunit malinaw na Pilipino. May isa roon na mukhang si Maylaya, ang babaeng nakita nila sa footage. May isa na mukhang isang katipunero, hindi si Bonifacio, kundi isang batang babae na may itak, tinatawag na anak ng kalikasan. At sa pinakadulo, isang nililok na bato na may baybayin. Ang kaluluwa ng bayan ay hindi nakikita sa libro, kundi sa lupa kung saan ito ipinaglaban at sa dugo ng mga hindi naalala. Ilang oras matapos iyon, bumalik si Alan sa Maynila. Hindi na niya inireport sa TV ang natuklasan. Hindi na rin siya muling bumalik sa kuweba. Sa halip, isinulat niya ang kwento.
Hindi para sa views, hindi para sa ratings. Isinulat niya ito upang maipasa sa susunod ang mga kwentong hindi naisulat, mga bayani na binura at mga kaluluwang naiwang nagbabantay sa kasaysayan. Isang librong lumabas sa mga pampublikong aklatan. Pamagat si Kuweba ng mga Naligaw na Katipunero, mga bayaning di naalala. May lumang larawan sa likod ng libro. Si Alan, nakangiti, hawak ang batong may ukit, at sa sulok ng larawan, may babaeng nakatayo sa anino ng punong kahoy. Nakabarong, may pulang pamaypay. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusubaybay sa ating channel. Sana'y may napulot kayong aral at misteryo sa kwentong ito. Ang kasaysayan minsan ay mas totoo sa mga kwento kaysa sa mga libro. Hanggang sa susunod nating kwento, mga ka-Frey, ingat sa paglalakbay, lalo na sa mga kuweba ng nakaraan.